Ni hao!
Namaste!
Assalamualaikum.
Hi guys!
Hi guys!
Welcome sa ating channel at welcome sa ating game show na tinatawag natin na Guess the Greetings. <laughs> The
Guess the greetings!
Guess the greetings.
greet. Daming pautot.
Ito talaga si Jomar. Ang laro natin ngayon ay Guess the Bill.
Huh?
Guess the bill!
May pera palang involved. Wala naman tayong pera.
Uy, ano ba kayo? Ang tawag dito ay unggoy-ungguyan.
<laughs> Ano to, cards? Ngayon, papunta tayo sa isang Southeast Asia na bansa. Hindi tayo game show ah.
Southeast Asia? Saan naman
Oo, B. Travel vlog.
Oh, hindi nyo kaya yon.
yan?
May budget. O saan kaya?
Oo. From UP Diliman to
So, let's go!
Singapore! O, attend tayo ng concert ni Taylor Swift.
Uy, hindi ba mahal papunta dyan?
Hindi ko carry, pero parang carry naman. Anong gagawin natin? Paano tayo makakapunta?
Una mo natin gagawin, pumikit.
Ay, ayoko.
O di walang nangyari. <laughs> Charot. Hindi. Pumikit tayo at mag-imagine.
O, di ba? Wala tayong nakita.
Mag-imagine and let's go.
Kapihan sa Singapore.
At dito na tayo ngayon sa Singapore!
Uy, anong Singapore? Nasa SUV lang naman tayo.
Oo nga, SUB!
Talaga?
Singapore University
Hello!
Ay, ganun ba yon?
Building!
Okay naman talaga ng mga kasama ko dito. Pero yun nga guys, dahil wala tayong budget ngayon, Hana, i-edit mo na lang.
Pauso.
Ano yung nakikita natin dyan?
Oo nga. Tingin kayo dun, ayun yung Merlion, no?
Wow! Nga nga tayo!
Wow, grabe.
Alamin muna natin, ano nga ba ang mga meron at ano nga ba ang mga kaganapan sa Singapore. Roll call! Isa ang Singapore sa mga kilalang bansa sa Southeast Asia dahil sa maunlad nitong ekonomiya at kahanga-hangang mga infrastruktura, world-class kumbaga, at maituturing na melting pot ng iba't ibang kultura, hindi lamang sa Timog Silangang Asya, kundi pati na rin sa Kalakhang Asya. Maliit kung maituturing ang bansang ito kumpara sa mga karatig bansa dahil isa ito sa mga maituturing nating city-state tulad ng Monaco at Vatican City.
Pero alam niyo ba mga be,
Ano yon?
Ano yon?
kamakailan lang naging isang ganap na independent na bansa ang bansang Singapore.
Talaga ba?
Totoo be, taong 1965.
Kailan yan? Grabe naman! Wala pa pala silang 100 taon.
Grabe, di ba?
Itinatag noong ika-19 na siglo bilang isang trading post ng British ang Singapore. Nakamit lamang nila ang kalayaan mula sa British Empire noong 1963 at naging kasapi sila ng Malaysia. Matapos ang 2 taon, kinilala ang Singapore bilang isang ganap na bansa.
Ang mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng Singapore ay nagtulak sa bansa upang maging isa sa mga pinakamaunlad na bansa sa buong mundo.
Alam niyo ba na gaya ng mga nakikita niyong tao dyan sa likuran ng ating mural dito sa Student Union Building at mga tanawin dito ay meron ding mga ganyan sa Singapore. Di ba?
Tama.
At paano natin yung mapupuntahan?
Paano nga ba? Ano nga ba yung mga destinations natin sa Singapore?
True.
Nandito.
Wow!
Uy!
Mapa.
I'm the map, I am the map, I am the map, I am the map.
I'm the
He's the map!
I'm
Ito sa mapa na to, ang makikilala natin na siyang magtutour sa atin sa ating trip sa Singapore.
Uy, may tour guide!
Wow! Taray, may budget talaga.
May madaraanan tayong tatlong maimpluwensyang Singaporean writers. Malaki ang naging kontribusyon nila sa paghubog ng panitikan ng Singapore, Southeast Asia at sa buong mundo. Kaya tiyak na magagabayan nila tayo sa paglalakbay natin para hindi tayo maligaw. Una, makikilala natin si Cyril Wong, isang lantad na gay writer. Pangalawa, si Alfian Sa'at, isang kilalang manunulat para sa kanyang mga sosyo-politikal na mga akda. At pangatlo, si Catherine Lim na kilala sa kanyang malalim na pagtingin sa araw-araw na buhay sa Singapore, lalo na sa mga karanasan ng kababaihan. Sila ang magpapakilala sa atin sa bansang Singapore.
Happy Pride! Si Cyril Wong ay isang kilalang makata, manunulat at musikero mula sa Singapore. Kilala siya sa kanyang mga tula at prosa na tumatalakay sa mga tema at identidad, sekswalidad, pag-ibig at emosyonal na karanasan. Ipinanganak noong 1977, si Wong ay naging isang prominente at maimpluwensyang boses sa panitikan ng Singapore at sa buong Timog Silangang Asya. Ilan sa mga naging ambag niya sa larangan ng panitikan ay ang mga sumusunod. Una ay ang eksplorasyon ng identidad at sekswalidad. Si Cyril Wong ay isang lantad na gay o baklang manunulat at marami sa kanyang mga gawa ay nagsisiyasat ng mga issue ng identidad at sekswalidad. Ang kanyang mga tula at kwento ay nagbibigay ng boses sa karanasan ng mga LGBTQ+, hindi lamang sa Singapore kundi sa buong rehiyon. Ang kanya ring mga akda ay nagbibigay plataporma para sa mas malawak na talakayan tungkol sa mga isyung pangkasarian mula sa isang konserbatibong lipunan na nagbubukas ng mga pinto para sa mas inklusibong pag-unawa at pagtanggap. Ikalawa ay ang pagbasag sa mga tradisyonal na hangganan ng pagtula. Kilala si Wong sa kanyang modernong estilo ng pagtula na naglalaman ng malalim na emosyon at personal na karanasan. Ang kanyang mga akda ay nagtatampok ng mga natatanging tinig na naghahalo ng liriko at prosa na nagbibigay ng bagong perspektibo sa anyo ng tula sa rehiyon. Si Wong din ay nagwagi ng maraming mga parangal sa panitikan.
Kabilang rito ang Singapore Literature Prize at ang National Art Council's Young Artist Award. Ang kanyang mga akda ay naisalin sa iba't ibang wika at nailathala sa mga prestihiyosong publikasyon sa loob at labas ng Asya. Sumunod ay ang pagpapalaganap ng panitikan ng Singapore. Bilang isang aktibong bahagi ng literary community, si Wong ay tumutulong sa pag-oorganisa ng mga literary events at workshops na nagpo-promote ng panitikan ng Singapore sa internasyonal na entablado. Ang kanyang mga gawa ay bahagi ng kurikulum sa mga paaralan at unibersidad na tumutulong sa pagpapalaganap ng kamalayan tungkol sa modernong panitikan ng Singapore. Ikahuli, ang pag-ambag sa kontemporaryong diskurso ng panitikan. Sa pamamagitan ng kanyang mga tula at kwento, si Wong ay nag-aambag sa kontemporaryong diskurso tungkol sa emosyon, relasyon at human experience. Ang kanyang mga akda ay nagbibigay ng mas malalim na pagninilay-nilay sa mga personal at universal na tema na tumutulong sa mga mambabasa na mas maunawaan ang kanilang mga sariling damdamin at karanasan. Ilan sa mga kilalang akda ni Cyril Wong ay ang Unmarked Treasure, isa itong koleksyon ng tula na tumatalakay sa mga tema ng pag-ibig, kawalan at ang paghahanap ng sarili. Sumunod ang Tilting Our Plates to Catch the Light, isa pang koleksyon ng tula na nag-e-explore sa mga personal at emosyonal na karanasan. At ang ikahuli ay ang The Last Lesson of Mrs. De Souza, isang nobela na kung saan tinatalakay ang isang relasyon ng isang estudyante at ng kanyang guro na puno ng introspeksyon at emosyonal na lalim. Si Cyril Wong ay isang mahalagang boses ng panitikan sa Singapore at Timog Silangang Asya. Ang kanyang mga tula at prosa ay nagbibigay liwanag sa mga issue ng identidad, sekswalidad at emosyonal na karanasan na nag-aambag sa mas malawak na pag-unawa at pagtanggap ng mga ito sa rehiyon at sa buong mundo. Ang kanyang mga gawa ay patuloy na nag-iimpluwensya sa mga mambabasa at manunulat na nagpo-promote ng panitikan bilang isang makapangyarihang medium ng ekspresyon at pagbabago.
Si Alfian Sa'at ay isang kilalang manunulat, makata at playwright mula sa Singapore. Ipinanganak noong 1977, sa kabuuan, siya ay kilala sa pagsusulat na tumatalakay sa mga isyung panlipunan, pampulitika at pangkultura sa Singapore. Ang kanyang mga akda ay nagpapakita ng kanyang kahusayan sa iba't ibang anyo ng panitikan, mula sa tula, dula, sanaysay at maikling kwento. Tingnan natin ang ilan sa kanyang mga malalaking ambag niya sa larangan. Una, pagsisiyasat sa sosyopolitikal na kalagayan ng Singapore. Ang mga akda ni Alfian Sa'at ay kritikal sa mga polisiya at institusyon sa Singapore. Tinatalakay ang censorship, human rights at impluwensya ng gobyerno.
Nagiging boses siya ng dissent at introspeksyon na nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa at diskurso sa lipunan. Ikalawa, pagpapalaganap ng multikulturalismo at identidad. Bilang isang Malay na manunulat, itinatampok ni Sa'at ang mga karanasan ng mga Malay at iba pang etnikong komunidad. Nagbibigay boses sa mga marginalized na grupo at nagpo-promote ng pagkakaintindihan at respeto sa iba't ibang kultura. Ikatlo, eksperimento at inobasyon sa anyo ng panitikan. Kilala siya sa kanyang makabagong estilo at eksperimento sa anyo ng panitikan. Ang kanyang mga dula, tula at maikling kwento ay gumagamit ng mga hindi tradisyonal na estruktura at teknika. Nagdadala ng sariwang perspektibo at malalim na emosyon. Ikaapat, pagkilala at mga parangal. Tumanggap siya ng maraming parangal kabilang Golden Point Award. Ang kanyang mga dula ay naitampok sa iba't ibang international na pangteatrong festivals, nagpapakita ng kanyang impluwensya sa global na entablado ng panitikan. At ikalima, pagpapalaganap ng panitikan ng Singapore sa international na entablado. Aktibong bahagi si Sa'at ng literary community sa Singapore. Tumutulong sa pag-promote ng mga lokal na manunulat at pagpapalaganap ng panitikan ng Singapore sa ibang bansa. Ang kanyang mga akda ay naisalin sa iba't ibang wika at nailathala sa mga internasyonal na publikasyon. Naririto ang mga kilala niyang akda. Corridor, isang koleksyon ng maikling kwento na naglalarawan ng iba't ibang karanasan ng mga residente sa Singapore. Malay Sketches, isang koleksyon ng maikling kwento at sanaysay na naglalarawan ng buhay ng mga Malay sa Singapore. Cooling Off Day, isang dula na nagsisiyasat sa mga karanasan at pananaw ng mga Singaporeans tungkol sa politika ng bansa. Colloquial Poems, isang koleksyon ng mga tula na gumagamit ng mga lokal na wika at dialekto na nagbibigay boses sa mga karaniwang tao.
Naging mahalaga ang matunog na boses ni Alfian Sa'at sa panitikan ng Singapore at Timog Silangang Asya. Sa pamamagitan ng kanyang mga dula, tula at maikling kwento, patuloy niyang hinuhubog ang kamalayan ng kanyang mga mambabasa at tagapakinig na nagpapalawak ng saklaw ng panitikan ng Timog Silangang Asya sa buong mundo.
Si Catherine Lim Poh Im ay isang Singaporean fiction writer na kilala sa mga nobela at maikling kwento tungkol sa lipunan ng Singapore at traditional Chinese culture. Pinanganak siya noong March 21, 1942 sa Malaysia at lumipat lang siya sa Singapore noong kabataan niya. Tinatalakay ng mga akda niya ang Singapore at Singapore Chinese culture na kadalasang pinagsasama ang mga tradisyonal na kaugalian at paniniwala sa modernidad at kasaganaan.
Partikular siya sa mga karanasan ng kababaihan sa pagsusuri niya ng mga tradisyonal na tungkulin sa kontemporanyong westernized urban life. Tunghayan pa natin ang ilan sa mga mahahalagang kontribusyon niya.
Nagsimula siya bilang guro at naging isang project director sa isang ministry. Pagkatapos ay naging espesyalistang lektor sa isang regional language center at naging full-time naman na manunulat noong 1992. Nanalo siya ng maraming mga pambansa at regional na premyo sa libro para sa kanyang mga kontribusyong pampanitikan. Ang kanyang mga gawa ay pinag-aaralan sa mga lokal at dayuhang paaralan at unibersidad at nailathala sa iba't ibang wika sa ilang mga bansa. Malaking ambag ang paglalarawan niya ng buhay sa Singapore. Ang mga akda niya ay nagbibigay ng malalim na pagtingin sa araw-araw na buhay dito, lalo na sa karanasan ng kababaihan. Tinalakay niya ang mga isyung may kinalaman sa pamilya, pag-ibig at lipunan. Gayon din ang kanyang pagsusuri ng mga sosyokultural na isyu. Kilala siya sa kanyang matapang na pagsusuri ng mga sosyokultural na isyu kabilang ang mga tradisyonal na kaugaliang Tsino, ang papel ng kababaihan sa lipunan at ang tensyon sa pagitan ng modernisasyon at tradisyon. Naging matunog rin siya sa kanyang mga kontrobersyal na opinyon at malayang pagsusulat. Tinalakay niya ang mga kontrobersyal na isyu sa politika at lipunan ng Singapore, at ang kanyang mga opinyon ay madalas na humahamon sa mga umiiral na kaisipan at polisiya. Ang matapang na pagsulat niya ay nag-udyok ng maraming talakayan at debate na nagpapalawak ng pampublikong diskurso sa bansa. Tumanggap din siya ng mga pagkilala at parangal gaya ng Southeast Asian Write Award at panghuli ay ang pagpapalaganap niya ng panitikan ng Singapore sa internasyonal na entablado. Bilang isa sa mga pinakaprominenteng manunulat mula sa Singapore, nagtaguyod siya ng panitikan ng Singapore sa buong mundo. Nakatulong ang kanyang mga akda sa pagtataas ng kamalayan at pagpapahalaga sa mga kwento at kultura ng Southeast Asia. Ilan sa mga prominenteng akda niya ang mga sumusunod.
Naging tulay sa mas malalim na pang-unawa at pagpapahalaga sa mga aspeto ng buhay at kultura sa rehiyon ang mga akda ni Catherine Lim. Sa pamamagitan ng kanyang mga nobela, maikling kwento at sanaysay, patuloy niyang hinuhubog ang kamalayan ng kanyang mga mambabasa at nagtataguyod ng mas malawak na diskurso tungkol sa mga isyu ng lipunan, kultura at identidad. Kaya nga, the future is female.
Ang dami kong natutunan sa video na to at pwede pala nating mga ikutin ang Singapore sa loob ng isang araw. Bukod sa kanilang infrastruktura na mayaman, nakitang-kita naman natin, ay mayaman din yung kanilang panitikan na kumakatawan sa kanilang kultura.
Tama, hindi lang dapat natin kilalanin ang Singapore dahil sa maunlad nilang ekonomiya. Dapat din natin tignan kung paano nila hinuhubog ang mayaman nilang kultura sa pamamagitan ng panitikan.
Through the fire, malaki ang naging gampanin ng panitikan ng Singapore sa rehiyon at sa buong mundo dahil sa mga sumusunod na aspeto.
Ayan, sana na-enjoy nyo ang aming TRIPanitikan sa Singapore. Ako nga pala si Hannah.
Ako naman si Reese.
At ako naman si Jomar mula dito sa Sunken Garden ng UP Diliman. Maraming maraming salamat at hanggang sa susunod nating TRIPanitikan.
Bye!
Bye guys!